<laughs> Guys, mag-haraj muna kami. Hanapin namin yung si mamang matanda. <laughs>
Baka makalibre na naman kami ng <laughs> sapatos.
Baka may sapatos na naman kami.
Ano ba yung binili ko dati? Kati.
Ha?
Sa Haraj. Ay, yung ano, yung Air Max.
Air Max.
Nasaan yung binili ko noon?
Hindi ko alam.
<laughs> May genie na rin.
Saan mo nilagay yung Air Max mo? Hindi ko naman
Yung nilabhan mo. Nilabhan mo yun, di ba?
Ah, going to Batha.
Hindi ko alam.
Ah, haraj muna pala, haraj muna bago Batha.
Ano kulay nun? Yung binigay nung matanda sa akin.
Samahan nyo kami, guys.
Anong kulay nga? Ano ba kulay niyo, Kat?
Ah, ano ba yun? Beige?
Beige? O orange?
Ah, hindi. Ay,
Parang,
Hindi, orange.
orange ate, orange.
Pink yata yun.
Parang magpipink na parang pomelo.
ah, oo.
Parang pomelon, melon.
Hindi, parang hindi yata ako nakalaban nun ah.
O saan napunta? <laughs>
Sinuksok niya lang sa tabi eh.
Kasi sa akin yung blue green, no?
Oo, oo.
Hindi ko na doon ako nakapaglaban nun ah.
Ano ba yun?
Kasama yun sa damit mo, te.
Anong damit? Ay, oo, yung nilabhan mo yung damit eh.
Magkakasama yun sa damit.
Yung ano, yung kulay orange na jacket, yung parang jacket yung binili sa namin ni Kate, parehas sa
Ano? Ewan ko sa'yo.
Oo, yung kasama doon sa damit na panlamig namin.
Ko alam kung saan linagay yung ano, yung sapatos na yun.
Ano naman,
Aba, huwag mo akong ano kung saan sinaksak. Ikaw naman.
<laughs> Magba-vlog muna tayo. <laughs> Ibalik natin yung matanda sa haraj.
Kung makita mo yan dyan, maglibre ka naman ng sapatos.
libre nga yun eh.
Ayun, 60 pa naman yon.
Oo. Hanapin ko nga, susuot ko sa ano, trabaho. Nalabhan na yun ni Kalbo eh. Kasi nalabhan na yung jacket eh. Yung blouse.
Saudi Post.
Yan, screenshot yan.
Chat lang.
Ang dilim, hindi ko makita kalbo.
Eh, di ba dati
<laughs>
Parang hindi madidilim eh, ano ka sa araw.
screenshot ang ginagamit ng iba?
Nasa ano kami? Saan nga to? Nasa haraj.
Kaya ganun.
Tanghaling tapat. Ano oras? 12 o'clock.
Alauna.
<laughs> Alauna na ba? Yan ang mga gala.
Ay, sayang oh.
Ano? Ano?
<laughs> Alaunang tapat. Nasa galaan kami ni ate.
Pag hinampas ng malaking hangin yan, basag lahat.
Kaya ano?
<laughs> Yan mo, nasa haraj naman yan.
Ayan.
<coughs> Sarado pa sila, oh.
Dapat magaganyan na lang ako.
Uy, kalbo, anong gagawin mo dyan? Sarado pa. Ba't nag-ano ka kasi, nag-abaya ka pa?
Kaya nga.
Buti hindi ko sinuot yung pula.
Oo.
Kung sinuot yung pula, parehas tayo. <laughs>
Naka-jacket ako dito pula yun.
Pula din yan, yung nalala mo yung...
Malamig ah, ano? Ang hangin.
Ang init ng ano, pero malamig yung ang haplos ng hangin.
Ang hangin.
Sarado pa sila. Paro, paro pa eh. Thank you very much. <laughs> Wala tayo palang nandun eh.
<laughs>
<laughs> Discount.
Discount na agad.
<laughs> Oh, discount daw guys.
Si ano nagpapabili ng sapatos eh.
Sino?
Si bakla. Pang trabaho lang.
Sino bakla?
Si Alex.
Si Alex? O, kala ko ba nabigyan na siya?
Oo, binigyan namin. Eh, siyempre, mga pang ano niya. Pampalit ba? Hindi yun.
Dito na tayo bumaba.
Ha?
Dito na tayo bumaba.
Saan tayo pupunta?
Doon sa kabila.
Titingnan muna natin dito. Iikot tayo. Doon tayo bababa sa kabila din.
Paro, paro, bo.
Wala pa.
Paro, paro, bo.
Mga sarado pa. Ay, Diyos ko po. Ayan.
Hindi na natutulog eh. Ay, umidyas oh.
Natulog na siya. Mga medyas na nagkakalat na sa ano. Ay, nagdadasal.
Tu, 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 tan, ta, tan, ta.
Ito na lang sana binili ni sapat.
Yun na.
<laughs>
<laughs> Bakit? Nagbili siya ng ano?
Bibili pa siya ng bag kasi yung binili namin.
Bakit? Gala muna kami ni ate.
Alauna ng tanghaling tapat. <laughs> Saan ka pa? Tanghaling tapat. Nasa galaan kami. Saan tayo, ate?
Dito sa bilihan ng ukay-ukay.
<laughs> Uukay daw muna si ate.
Ukay. Ukay-ukay ng Saudi.
Ng Saudi. Naga-discount daw. Mga bagong bukas. Bagong...
Local yan.
Maganda tong gray, oh. Ano yung Nike. Ano size nila?
Ganyan yung mga inaano.
41.
Yan.
Oo.
Ganito yung mga ano.
Maganda din tong Adidas. Ang ganya lang.
Oo. Yung trabaho. Ganito yung aking kulay ano.
Pampasok.
Yung ganyan na green.
Kaya itong sa akin. Maganda to.
Kaya nga.
Magkano ba?
Ewan. Hadakam.
60, 60 only.
60 raw. 60. Ay, ang ganda ng color yellow, oh. No? Ang ganda nito. Parang katulad ng nabili natin na green.
Ang ganda to. Ang trabaho.
Ching, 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 ching. Ang ganda. Ang ganda niya.
Size 2.
Ang ganda ng kulay niya, te.
Yan, oo.
Oo. Ang ganda din.
Alin? Ito. Asara-asara daw. Asa-asara real.
Ashara, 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 ashara. May mga ano na, damage na.
Kaya nga. Itong brown. Tingnan mo nga ito.
Ayan. May ano na.
Ay.
Pero maganda pa siya.
Sabihin. Wala nang ano.
Ting. Ng ano, wala na.
Sabihin mo. Sabihin mo, 5 na lang.
Pero tama pa yung pang araw-araw, oh. Ano siya, coat, ano tawag nito? Maganda din sa malaki. Ano pang baby bag?
Mm.
Hala, saksakan ng init, ah. Ano ba tong lakad natin para tayong ano?
Nakakatang. Mga alimasag.
<laughs> Sa kainitan tayo naglakbay, ah.
Sa kainitan.
Saan ka pa?
<laughs> Umaga lang yata si Tanda din eh.
Ewan ko siguro.
<laughs> Oo, baka, di ba?
Hindi ko alam.
Ay, ang cute naman nito sana. Oh. Ang gaan niya lang.
Mm.
Di ba? Pang shorts siya.
Yan, bumili ka ng high heel katulad nun.
Ay, putres na yan. Nag-graduate na ako dyan. Pero cute siya, titi.
Mm.
O, di ba? Maganda siya sa pang shorts. Magkano kaya ito? Baka 10.
10 daw, 10 lang yata.
Tara.
O 5.
Kunin mo.
Tragis niyan, ayoko niyan.
Uy, tama. Maganda yan sa shorts. Ano ka?
Ikaw?
Eh, maliit ito eh. Anong size lang din eh. Labas dito ang daliri ko. Walang size. Maliit yan.
Kaya nga. Ayan, 39. Baliw.
39 ba yan?
Oo. 39 ang nakalagay.
Pero ang gaan-gaan niya, te. Ang ganda niya.
O, asara lang daw.
<laughs> Uy, kalbo.
Yung si Podi pa, may kulog.
Kaya nga, amoy kulob, amoy kulob. Mm. Alam mo, may nagustuhan yung asawa ko na napadala kong shirt. Saan ba natin yung nabili? Ah, sa Dubai.
Ewan ko.
Ah, sa Dubai ba yun?
Ewan ko sa'yo.
Ay, hindi. Doon sa ano tayo, nagtinda. Nagtinda kami ni Tawa sa mall. Saan ba yun? Bye-bye, Haraj. Bye-bye, Haraj.
Ay, Diyos ko dahil.
<laughs> Transfer uli. <laughs> Mga gala sa tanghali. <laughs> Asan na yung sanitizer mo, te? Bye. Batha naman po tayo.
Ah.
Pahingi ako. Sipa. Yan. Tama na. Natulo na.
Oo, sa iniwanan mo kami. Hanap kami ng hanap sa'yo.
Bye, Haraj! Bye, Haraj!
Hanap ako ng hanap sa'yo. Sasabihin ko sa'yo. Ay,
Punta na naman kami ng Batha! Saan tayo pupunta, Kal? Sa Batha naman daw kami.
So, ano bibili natin sa bata?
Ha?
At anong bibili natin sa bata?
Ba't doon? Maalikabok. No? Kanina parang nagdidikit yung mga pilik mata ko.
Bukas ka ng aircon. Ano kaya isang meron na?
Kalbo, mag-sounds ka naman.
Bumili ka ng ganyan.
Kalbo, magpatugtog ka.
Dito ka bumili, oh.
Bata.
Ay, hindi. Dito pala sa isa. Iba yun. Yung isa niya. Malapit na dun sa may ano.
Saan tayo? Sa uli muna itong pantalon.
Ang ganda itong labas ka.
Doon, sa may STC, di ba doon? Kasi nagkuha pa si Bakla ng
A few moments later.
Time. Saan nga to? Bilayo?
Hintayin natin sila.
Ha?
Wala na tayong maupuan.
Saan tayo?
Dito na lang. Para pag-akyat ni Kalbo.
Ang daming tao ngayon.
Kaya nga. Parang swelduhan nila. Sweldo nila, hindi tayo ah.
<laughs>
Ano ba yan? Dito tayo, hintayin natin si Kalbo para pag-akyat doon.
Sa taas na natin hintayin. Matao dito.
Ha?
Tao.
Pataas na?
Oo, matao dito. Gutom na ko, oh. Bukas na yung Maya dati. Di ba yung Maya yan dati? Tingin tayo ng shorts na uli. Tingin tayo dito ng shorts.
Doon din. Ay, doon pala binili ni ano, yung Levi's na ano.
Saan ba tayo? Ng shorts? O, tingnan mo yung ano dito, oh.
Alin?
Variant.
Hindi tayo bumili, di ba?
Oo, dito.
Ah, oo.
<laughs>
<laughs> Kamusta?
Kumusta? Kumusta?
Where are you?
موجود.
Where Mojud?
Vision.
<laughs> Vacation,
Intiro Saper.
Oh.
vacation, ايوه. How are you? Good?
Good. Fine. Asan mabi soup?
أنا من زمان.
Ano mabi soup ng Jaman?
575. Promotion.
Ano ito original?
75 daw.
Oo.
Ano to? Ah, Seiko.
150 daw. 150.
هذا promo اتو.
Too much ang grabe pagka-gold niya, oh.
Oo.
Maganda sa'yo.
Maganda. Ganyan yung nakuha. Ganyan yung binili ko.
Excellent design, excellent. هذا offer, offer, معلوم.
Ah, the quartz, ha? Quartz kasi ito, quartz.
See, black dial.
Quartz. Quartz ito.
Water resistant, water resistant, 100 meter water resistant.
Water resistant.
Warranty, yes.
Bas quartz, ha?
Quartz, yes. He automatic, but expensive people. هذا quartz. That's why. Automatic expensive.
Ganda nito, te, oh.
هذا automatic.
Oh, yay.
Tapos ano?
Nasa Batha kami. Sa Batha kami. Nag-aaway-away na ang ano ko sa sikmura ko. <laughs> Ang ganda niya mga jacket, oh. 3 for 100.
Tanga-tanga ng Martin na yan. Papapalitan. Pinaputulan na pala.
Saan ba tayo?
Ulaga.
O, dito, te, oh. Saan ba tayo nakain?
Sa taas.
Saan?
Food court na si Kalbo. Pero ulo ka.
Punta kami ng food court. Magpo-food court daw kami.
Ano na lang tayo kumain. Lapas ba, Joy?
Maglalapas-lapas. Iba naman kasi serving nila dito kaysa doon sa ano, Silemania.
Kaya,
Ay, te, mayroon na dito, oh. Ah, mahal kasi yung double deck.
double siya. Nasaan ang kalbo?
Ang kalbo. Ayun! Ayun! <laughs> Saan ka ba galing?
Ano nga natin ang kalbo?
Saan ka ba nagpunta?
Eh, may kwaranta ka siya. Bakit pinagpapalitan niya sa iyo?
Ba't galit ka? <laughs> Ba't galit ka?
A few moments later.
Food court kami.
Ano ma'am, ayaw niyo po na may balot sa
I remember so well. Ano, ayan, chop suey. Ano ba to? Ah, beef sinigang.
Dito, pinakabit.
Beef is
Dito magbayad muna tayo.
Sandali, ano bang bibilhin?
Sa akin, pakbet. Pakbet at saka ano.
Bye-bye bata. <laughs> See you next year.
Bye-bye, pulos.
<laughs> Bye-bye bata. <laughs> Bye-bye pulos.
Patay mo na.
<laughs> Ang bigat ng tiyan ko. Uwi na po. Uwi na po. Gabi na. <laughs>
Wala pa nga alas 10.
Ay, Diyos ko na.
Wala pa ba alas 10?
Wala pang alas.
<laughs> Binigyan kasi ng oras. Dapat alas 10 ang uwi ah. Sulit-sulit ang rabas. Traffic na oh. Dito tayo naipit sa traffic.
Oo.
Traffic, traffic, traffic. Traffic po, traffic po, traffic, traffic po. Bye-bye sa bata. Traffic siya. Traffic, traffic. Hindi na po kami sa daan. Update, update, update.
May araw pa umalis. Ngayon gabi na.
<laughs> Umalis tayo, nasa kataas-taasan pa ang araw. <laughs> Ayun, uwi tayo na nasa ilalim na ang araw.
Sobrang init.
Tulog na ang araw. Ba, gabi na po kami. Layas pa more. Hindi ako makaano ang ano ko talaga, sikmura ko para akong ang bigat ng tiyan ko. Grabe. Ay.
Ay, ko.
Sakit na ng ganito.
Hmm? Sumakit ang binti mo sa kalakad. Tapos ayaw mo pang umuwi.
Kaya nga, gusto niya pa.
Ay, uwi na tayo.
Ha?
Uwi na tayo.
Hindi ka naman maglalakad sa ano?
Oo, hindi ka naman maglalakad dyan. Di kami lang bababa ni ate.
Sa Riyalin.
Ayun, mabuti pa kayo na.
Kami na lang bababa. Mabuti pang sa ang aking mahal.
Ang gusto niya pa nga, pupunta pa ng Red Sun. <laughs>
Kaya nga.
Diyos ko po, para tayo nitong ipinasok sa freezer kung pupunta ng Red Sun. Wala malamang tayo mga balabal na dala-dala.
Sabi mo, gusto mo pa pumunta ng Red Sun, yung pala napapagod ka na.
Kahit ano, kahit balabal, kahit pan ano sa ulo, wala tayong bitbit.
Eh, doon ka pa nga lang nagpunta sa... Doon ka nga lang nagpunta sa Haraj, ikot-ikot.
Sa haraj saka sa bata pa nga lang, pagod na.
Pagod ka na.
Haraj pa kaya, ano pa kaya, Red Sun pa kaya.
Lakad mo lang ng Red Sun.
See you later. Alligator. Nakarating na naman kami sa Riyalin. <laughs> Pagkatapos sa Haraj, pagkatapos sa Bata, dito naman kami sa Riyalin. Saan ka pa? Sulit ang layas ni ate. <laughs>
Solid yung ano, sulit yung pera pa.
Sulit pa mo.
Sulit yung perang wala na, ubos na.
Sulit din ng bulsa. <laughs>
Sulit yung bulsa.
Ganda ng mga saklay, oh. May mga wallpaper, oh, kaso kukunti lang ang ano nila. Cotton te, oh. Kaya nga. Te, mga cotton siya, te, oh. Oh, cotton nga.
Cotton na.
Oo, cotton.
40 yan lang.
Kaya nga. Pang araw-araw naman eh. Ay, ang cute ng mga jacket, oh.
Service ko.
Ang bata, oh. Ang cute, oh.
Pambabae. Ganito kasi.
Madaling hanapan ng pambabae eh. Ang hirap sa panlalaki. Ay, ito. Bili mo nito, oh. Kambal sa kambal, oh. Yan, oh. Cute. Mapili ka ng ano, yung may design na ano.
Ito mas maganda.
Pero hello, hindi. Pangit mo. Parang is pang klase, pang school. Ito, oh. Hello Kitty.
Nasaan?
Ayan, oh. Ay, sweet. Ayan, sweet.
Ay, pa-blouse lang.
Ito, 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 ito.
Bago.
Doon, meron pa din doon.
Tingnan natin doon.
Nasa dulo. Mag-ikot muna tayo.
أنا هنا، أنا الحين جيت هنا وقعت هاي لميتها.
Ayan, te, oh. Te, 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 ito, oh.
Okay. Tingnan natin diyan.
Oh, sandali, may... Ayan. Ang gaganda siya. Mga cotton pa naman siya, te.
Marami lang ha.
Oo. Ang bigat ng tiyan ko, putres.
Parang sa atin dalawa.
Ito, oh. Ang cute nito, oh.
Ang bigat ng tiyan ko.
Oh.
Parang nakapatong na ano.
<laughs> Para akong kumain ng ano eh. Para kumain ng hinog na langka.
Parang kinakabagan ako.
Ako din nga. Ayan, oh, Hello Kitty. Ang cute.
Oo, yan. Yung ano.
Kaso malalaki na yan.
Yan yung ko.
Hindi yung pambata.
Oo. Ay, ito.
Ayun doon sa...
Ano sa short pala to.
Oh, pero maganda siya.
Hat.
Ayun, oh. Diyan.
Short.
Tingin tayo din eh.
Ito ka.
Ulan.
Ewan ko kung cotton. Ay, hindi.
Hindi siya cotton. Yan, oh. Hilong yan. Yan. Ito maganda din. Ito, oh, maganda rin to. Ano?
Dito tayo kat. Hindi. Diyan.
Ito, te, oh. Ito. Ganito. Ayaw mo ng ganire? Ay, kadot.
Ayoko ng ganyan. Sana yung ano, yung terno.
Maganda yung ano, yung bang pwede din, yung maganda din pang ano. Ay, ito maganda din, oh. No? Ang cute, oh. Cotton siya, oh.
Kaya nga, sobrang liit naman niya.
Ayan, oh.
Eh, gusto ko yung may terno na.
Yung pang ano na, panglakad.
Pwede din panlakad, ganun.
Hindi niya, oh. Binyag na ba yon?
Oo.
Ay, yung anak ni Martina, hindi pa, di ba?
Mm. Mm.